Hi guys, niya ko karon sa usa ka lugar sa train station. Ang pangalan ani nga train station Burjuman. Unya nagpaabot sa ko sa akong bag-ong higala diri sa Dubai. Kining akong bag-ong higala bali seventeen years na siya diri sa Dubai. Kining akong bag-ong higala ako ning nahimamat siya sa usa ka simbahan diri sa Dubai. O kini siya buotan og pakisama kayo nga pagkatawo. Muna nga niangay ko sa iyaha. Iya kong gitreat kay bali karong mga katapusan sa bulan mouli na siya sa, Pil- sa Pilipinas. Kini siya electrician ni siya sa Dubai. Ug karon nagpaabot ko niya diri sa train station. Ug sa kaput- katapusan niabot na siya. Sus, wala na sad ko kahilwas oy. <laughs> Usahay kini mag voice over ta, usahay di man ta kalitok. Sorry kayo sa mga audience. O kining vlog si Nina oh, magsunod ko niya. Kay moadto mi sa sulod diri sa Burjuman Mall. Dako ra ba kayo ning Burjuman Mall oy? Pero ang mga tao dili kayo daghan kaayo sa nga tanan compare sa uh, mall sa Pilipinas nga hapit man ta di kaagi tungod sa uh, ka, daghan kayo sa mga tao. O kini karon sunod-sunod lang ko niya og asa siya, sakay sa elevator, sakay sa ko elevator. May ning akong bagong higala kay kuan na siya, suhito na siya kayo diri sa Dubai. Ako pod suhito-suhito na ko pero gamay lang. Dili pareha siya nga kuan na gid siya kayo, expert na siya, expert na gid siya maglakaw-lakaw diri sa Dubai. Naa pod ko'y bag-ong na diskubrihan diri sa Dubai. Ang mga magbalantay sa balaod diri, akong nakita, wala sila dala nga mga mga armas o unsa na. Ang ila lang dala nila kanang murag batuta. Sorry, sorry ha, hindi na ko i-mention kay uh, Dubai ra ba ni basig basig makasala tag makasala ta sa atong istorya. Basta kay nga akong nadiskubrihan diri, ang ilang dala batuta ra gyud. Unya ang mga tao diri respeto kay sa ila sa nga tanan. Pero sa Pilipinas kung ang kung didto ang tigbantay sa balaod kung kung batuta ra dala, ah, di gid pwede kay ang mga tao sa Pilipinas walay disiplina. Unya diri sa Dubai ang tigbalantay sa balaod kung mututok lang sa imuha mahadlok ka na kay basin kag kunon ka, basin kag ma-deport. Muna nga sila ang mga kuan diri, ang mga na mga O F W diri, grabe ang pagrespeto sila ha. Sa ato sa Pilipinas kung batuta ray dala, wa gyud. Nya asa naman tong akong amigo eh, nawala man. Nawala kay sige magkukog vlog-vlogod. Hangtod nagka nagkabulag mi. Time sa, sa kay ako sa pangitaon. Salamat nakit-an ra nako siya. Moadto mi aning Bacolod Inasal Barbecue.
Bilog and ito ang kanang ibutang nga di.
Mga Bisaya po di ay.
Oo. Katong ko ano? Inasal.
Ha?
Ba- Barbecue league.
Barbecue League.
Oh, yan.
Lahi mo na.
Nawa, ano ba? Ito ba?
Asa, asa?
Ito ka kana. Barbecue league.
Oh, sige, sige. Ako, kaon. Kaon gani ko wala.
Sige, sige. Sige.
<laughs> Kaon mo ganitag, kaon mo ganitag wala.
Dua. Sa order.
Leg, sir, breast?
Ha?
Leg part or breast part?
Leg, leg, leg.
Unsay flavor, sir? Sweet or lemongrass?
Lemongrass na lang. Pareho na, no? Yan ganyan, no?
Nya, wa pa ni siya drinks ko.
Yeah, ako na.
Uy, unlimited rice na ini.
Kana ra, duha ka leg lemongrass or diced.
Ah.